Morning mga kapatid. Whew. Andito ako ngayon sa taas ng aming taniman ng mais. Palusong yan mga kapatid. Trik. Hinihingal ako. <laughs> Kasi alas sais. So maaga sila nag ano, nag uh, punta rito para magpugas ng bigas, ng mais, bigas, mais. So kahapon nakapagpugas kami. Yun, uh, sila yung magtutuloy ngayon kasi sila yung ano, uh, noong nakaraan pa yun na ino, yun yung bayaran namin na magano ng mais kasi mahirap, mahirap mga kapatid. Para sa akin, ano, uh, kaya naman, kaya. Pero hindi ta, hindi pa tayo masyado sanay. Masakit sa likod, masakit sa kamay. Mag ano, tusok ng ng ano, ng lupa. So sabi ko magpapugas na lang kami kasi para ano, uh, may tulong din do sa mga taong walang trabaho para makapag ano ba. So yon, andun sila sa taas. Ito mga kapatid ha, tuturo ko sa inyo. Ayan, sila Jason, sila, sino ba itong pangalan to isa? Mataas mga kapatid, matirik eh, matirik. Tirik. Yan yung nandito sila. Pakita ko mga kapatid. Sila yan, ayan. Tatlo sila na nagano, nagtatanim. Pupugas. Sa Bisaya man pugas, sa amin man tanim. So yan. Tatlo sila ngayon. Kumbaga sila yung babanat ngayon. <laughs> Gusto nila dito sa taas magsimula. Parang mas maganda nga no. Kasi doon kami nagsimula sa baba. Paakyat, kapoy talaga. Pagod, pagod mag ano. Pagod mag akyat-akyat sila pababa. So parang okay sa kanila yung pababa. Mas para sa akin mabilis din yung pababa. Kasi pababa ka. Whew. Yan oh mga kapatid oh. Ganda ng view dito sa ano, sa bukid. Yan yung baryo. Yan, baryo yan. Yan yung baryo namin. Yan yung mga kapatid. Patag yan, yan dulo na yan. Patag yan, patag. Yan ang bu- bukid oh. Ang ganda ng bundok dito kasi puro bundok ba. Ang ganda ng tanawin. Sa umaga, sumigaw ka. Ang sarap, sarap. Ang sarap ng hangin. Tapos yan, yan yan sa amin, sa baba. Yan sa amin yan, sa baba. Ayan, palaya namin. Yan ang palaya namin. Munting palayan. Ayan.
Yan yung ano namin. Yan yung bahay. Bahay dito sa bukid. Yan, yan. Yan oh. Saka yan, palayan yan. Yan, palayan namin yan. So, parang ano, parang parang isipin mo, mahirap yung buhay dito sa probinsya. Pero sipag ka lang, marami kang gulay, bigas, yan. Actually, ayan oh. Yung nasa gitna na yan ng kulay green, yan kulay green na yan. Ano yan, ah, punla na namin yan. So, next, bago mag uh, tapos ng, ah, ano pa siguro, tapos ng Pasko, uh, makapagtanim nga kami. Tatanim naman kami ng palay. Palay naman ang tatanim namin. So, pagkatapos nitong mais, palay. Patirik ito mga kapatid. Matirik sobra. Sobrang tirik. Kaya ano mag ano ko dito, mag uh, spray. In-spray ko to mga kapatid hanggang dito sa taas. Ah, kapoy talaga ay. Kapoy kasi ang bigat nung ano, ang bigat nung nasa likod mo. Ayan, kaya sila, sila ang babanat ngayon. Ano yan, oh. Ano pangalan ng dalawa, son? Ah, si Dodong at si Simon. Kasama ni Jason, yan. Mga tropa pits dito sa ano, sa amin. Ganun sila bumanat. Parang mas mabilis nga yung ginagawa nila kasi pababa sila. Parang mabilis ano, kaysa yung doon ka sa, ta sa baba, pataas. Kasi mapagod ka talaga, pababa, pataas. So ganun pala ang diskarte. Ang diskarte na mag ano, magpugas. Yan. Salamat sa salamat sa kanila kasi nagbakante sila ngayon. No nakaraan kasi hindi sila bakante. So ngayon bakante sila. Sila yung titira. Parang bilis nila, no? <laughs> Kasi yung mga ano, mga kapatid, yung tinanim namin doon sa baba, may tubo na. <laughs> So kaya nagpapugas na kami kasi baka baka bago matapos yung pagpupugas namin, <laughs> may bunga na yung <laughs> nauna.
Kaya yun. Bilis lang ano. Dito natin. Bilis lang, bilis lang nila. Mabilis talaga pag tatlo kasi oh. Sa akin isang sandaan, sandaan ah. Kapoy oy. Ah. Yan yung mga kapatid oh. Oh, kung isipin nyo, patirik talaga yan. Patirik, sobra. Yan. Ito yung taniman namin. Ano to eh, ah, dalawang mahigit, dalawang ektarya mahigit na puro mais. Yun, yung, yung isang yan, maisan, mais din yan. Yung isa naman, taniman ng talong, okra, ah, sitaw, kalabasa, ah, yung ibang gulay. Tapos ito, yan, mai, ah, mani. Mani naman yan. At saka may ano din, kaunting gulay. Ito lang talaga yung ano, ito lang yung taniman namin ng ano, ng mais. Paakyat yun dito. Yan dito. Ayan sila oh. Ah, ayan mga kapatid. Ah, bababa muna ako. Son, iwan ko na kayo. Okay, punta na maya maya pag ano, luto na yung pagkain. Ayun, ah, iwan ko na lang sila mga kapatid. Hatdan ko sila ng pagkain pagka uh, tapos maluto yung ano. Bilis nila. Nandun na kagad sila. Paano sila eh? Tatlong ano. Kasi tatlo sila, tatlo, tatlo. Hmm. Uh, tatlo yung daan nila. Mabilis nga yung pababa. Pababa sila. So, ito mga kapatid, matirik. Pag nagkamali ka dito, gulong ka pababa. <laughs> Kaya madulas pa. Landog, landong yung ano, lupa, yung yuta. Sa Bisaya kasi yuta. Ah, yo, hindi pa tayo nakakapagsalita na masyado ng Bisaya kasi ano, mahirap mahirap pagsalita ng Bisaya ba. Kaya konti-konti lang matututo rin. Matututo rin mag ano, salita ng Bisaya. Ayan. So hanggang dito na lang mga kapatid. At ako ay bababa na. Ah, baka mahulog pa ang aking camera. Mahirap. Ah, sige, bye-bye. Hanggang dito na lang mga kapatid. Bye-bye. Salamat sa inyo. Bye-bye.